A day in my life as a student na walang pang-ambag sa eskwelahan. Mapapasabi ka na lang talaga ng pamurikat oy. Mao ning ganap gayna guys, nangatulog sila kay nangabilar sila sa paghimo sa ilang mga immersion na gizumzum nako ilang mga nawong para makit-an jud na bilar sila. So yun guys, fast forward tayo guys, gipangita na diay akong pamangkon guys kay gikawat man nako sa ilang balay. Unya gitryon pa gyud nakog pahilak, paminawan na lang ninyo.
Wala man na lang hit, guys. Igo ra man ni lakaw, guys.
Ha, pag sure diha oy, mulakaw na day ng one year and two months. Ha, wala man siguro na makabad no, kay first timer pa man ko nga vlogger, gitryan naman ako og makakwarta ba jud ay ko kay wala na jud ko'y pambayad. So fast forward ta guys, gigawas na jud nako na siya kay para iuli kang lola kay gipangita na siya. Hoy, charot lang. So mao na to, gihatag na nako siya kang lola og nagbabay-babay na siya. Gisundan ko ni lola kay naa daw ichika sa ako si lola kay iyang malunggay nga bago pa gitanom gikuhaan na pud daw. Hoy, kamarites ba ani oy? So mao to, samtang gabaktas-baktas ko pauli sa among balay, gitan-aw nako og naa ba ininit kay mangape ko. So mao dayon to nangape ko kay naa man day ininit. First time ra nako makakape kay sa tibuok nako kinabuhi karon pa ko mangape. Sorry jud ay kaayo sa akong tingog guys, kay sipon man jud ko nya ang weather diri ah, kay grabe ka tugnaw kaayo ang hangin diri ah sa amo. Giabrihan na nako ng Milo kay ibutangan na nako akong tasa Milo kay Milo lagi akong kapihon. Buot man ka oy. Pag-human nako og tilaw kay wala man jud siya lasa, gibutangan nako og otro. Fast forward ta guys, mao na to oy, basta mao na to, kape na na siya bisag walay lasa, mao na na, lami man pod. Giipit din nako na siya, nagkuha ko gipit sa sampayan. Giipit nako na siya kay mosingaw siya og migason siya. Pag human nako og ipit, dali-dali dayon kog roll sa iyahang plastic paibabaw paibabaw kay para dili siya maamigason or dili siya sudlan og ukok kay lain ba ang ukok kay buslutan jud ning silupin sa Milo kay tamis jud. Pag human nako pagtimpla sa akong kape. So fast forward ta guys. So pagbutang nako sa Milo sa butanganan, nisulod dayon ko sa akong kwarto kay manara lagi ko bintana kay hapit na ang alas sais, mogabii na. So naghunahuna sa ko ana, deserve nako isara ang bintana. So nagsara na kog bintana ana. So nigawas ko, niadto ko sa veranda para didto mangape ug magmuni-muni. So mao diay ni nahitabo sa ako karong adlaw. Nagmuni-muni ko samtang gakape ug tama ba akong gibuhat nga mag.